N B A agent ni Kai Sotto at dating scout ng N B A team na Dallas Mavericks nagre-recruit ng mga college players sa Pilipinas. Mas malaking tsansa sa N B A para sa mga Pinoy young players. At Rhenz Abando, patok ang pangalan sa N B A community. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Bigong makausad sa semis ang Slovenia with Luka dahil natalo ang mga ito kontra sa N B A star-studded team na Canada. Naging mainit ang tapatan ng dalawang team na umabot pa sa pagpapatalsik sa game kay Dillon Brooks at Luka. Nakuha naman ng national team ng Germany ang panalo kontra Latvia. Minalas man si Dennis ay nag-step up naman ang kanyang mga teammates sa game para makuha ang panalo. Unti-unti nang nadidiskubre at na-expose ang talento ng ating mga young players overseas, kung kaya't hindi na nakapagtataka kung bakit mas dumarami ang mga opportunities para sa ating mga young guns sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na N B A. Isang halimbawa na nga dito ay ang ating seven foot three N B A hopeful na si Kai Sotto. Mula sa paglalaro nito sa isa sa pinakamahusay na college team sa bansa ay nadiskubre ito overseas at ngayon ay kasalukuyang tinatrabaho ni Kai ang kanyang goal para makapasok sa N B A. Dahil dito ay tila mas maraming pinto ang posibleng magbukas para sa ating mga young players at susubok ding masundan ang yapak ni Kai. Sa tulong ng social media ay nagkakaroon ng interes sa mga N B A team scouts at agents na dumiskubre ng mga Pinoy young players para masubukang maidala sa N B A at iba pang malalaking liga ng basketball sa mundo. Isa na nga dito yung former international scouts ng Dallas Mavericks at kasalukuyang N B A agent ni Kai Sotto na si Tony Ranzoni. Tumungo kasi sa Pilipinas si Tony hindi lang upang subaybayan ang mga client nito sa Wasserman sa World Cup, kundi ang ma-meet din ng ilang mga Pinoy young players na nasa kanilang radar para maidala sa N B A. Kilala si Tony sa reputasyon nito bilang mahusay na scout and agent, kung kaya't malaking bagay para sa ating mga young players ang ma-meet nila ito in person. Ilan sa mga malalarong sinadya ni Tony sa Pinas ay ang mga standout players ng D L S U. Ilan dito ay ang Phillips Brothers, Evan Nelle at si Kevin Quiambao. Maliban sa pagiging standout college player dito sa ating bansa, ay minsan nang nagpaingay ng pangalan ng six foot eight forward na si Quiambao sa ating national team. Na-notice pa ng mismong FIBA ang abilidad nito na ipinapareha sa I Q sa laro ni N B A M V P Nikola Jokic. Samantala, speaking of Pinoy sa N B A, ay tila napapansin na ang ating kababayan na si Rhenz Abando ng ilang mga malalaking sports network sa social media na nakabase sa Amerika. Sa Facebook page ng sikat na sports community na Basketball Forever na may three point eight million likes at four point eight million followers ay napapansin na ang taas ng talon sa laro ni Kabayan. Habang ang sikat ding social media page at creator na House of Highlights na meron namang forty-six point nine million followers sa Instagram ay pinapabigyan na ASAP ng N B A contract si Abando. Dahil dito ay tila napupush at napapansin na ang pangalan ni Abando sa N B A community. Maliban kay Clarkson, Edu, Sotto at Ramos ay isa din si Rhenz Abando sa nagpasiklab sa World Cup. Ipinamalas ni Rhenz ang husay nito sa depensa, outside shooting, speed at energy sa laro na naging malaking tulong para sa ating pambansang kupunan. Marami ang naniniwala na kapag naidala ang talento at abilidad sa laro ni Rhenz sa high level of basketball development ay posibleng magkaroon nito ng tsansang maging pure-blooded Pinoy player sa N B A.